Matagal ko na 'tong gustong gawin pero ngayon lang ako nagka-tiyempo. Ang dami-daming mga TikTok creators or mga TikTok videos ang nakikita ko dito sa FYP ko at iilan talaga hindi ko talaga na-a-appreciate at isa na ang video ng fake ash na ito. Siyempre, naiintindihan ko yung mga sinasabi niya kasi Bisaya ako and I'm very proud to be from Cebu. Pero ayoko rin na magkaroon ng masama or hindi magandang impluwensya ang mga kabataan. Kaya sa tingin ko, kung ayaw niyo talaga sa mga sinasabi ng creator na to, eh huwag niyo panoorin. I-skip niyo na lang o di kaya i-report niyo na. 'Di ba? Kaysa bigyan mo siya ng views, eh di mas marami pang mag-review sa kanya. At yung mga sinasabi niya na hindi dapat, eh yun pa yung aakalain ng mga kabataan na yung tama. Dito kasi sa social media, yung mga negative vibe, yan yung talagang nare-receive ng mga tao kasi very powerful ang mga nega. Pero para sa totoong buhay, my God, matakot naman kayo sa Panginoon, 'di ba? Pinakamalaking issue ng batang 'to is yung sinasabi niya tungkol sa pera versus yung sa tungkol sa lalaki na dapat may pera, ganun. Hindi ko na i-ano yun kasi walang katuturan yung mga sinasabi niya. Basta ang gusto ko lang sabihin, hindi lahat ng creator pinapanood. Kung mali yung mga sinasabi niya, huwag mo siyang bigyan ng leverage. O tingnan mo, ang dami-dami pa niyang followers, sumikat pa siya dahil lang sa kanigahan niya, di ba? Kaya mamili kayo ng panonoorin para hindi kayo maimpluwensyahan ng masama.